Nitong araw ng Huwebes ay magpupulong dapat ang Legislative Executive Development Advisory Council na pinapangunahan ng Pangulong Bongbong Marcos kasama ang mga kinatawang mambabatas mula sa dalawang kapulungan ng Kongreso, pero di ito natuloy. Ayon kay Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva, ipinagpaliban lamang ang meeting, pero inamin din niyang hiwalay na nakipagpulong sa isang executive session ang Pangulong Bongbong Marcos sa mga miyembro ng Senado at Kamara. Ang LEDAC meeting ay isinasagawa upang matukoy ang mga panukalang batas na prioridad na maipasa ng Kongreso para sa kasalukuyang taon. Kasunod nito ay agad naman na naglabas ng pahayag sa media si Senadora Imee Marcos. Sa pahayag ni Senator Imee, pinatatamaan niya ang People's Initiative o P I bilang sagabal sa trabaho ng mga mambabatas. Ipinunto rin niyang hindi hadlang ang Senado sa pagpasa ng batas o pag-amyenda sa konstitusyon. Nitong mga nakaraang araw sa Senado ay madalas na hindi nagkakaroon ng maayos na sesyon para talakayin ang mga panukalang batas. Sa halip ay nasa caucus ang mga senador kung saan nailahad kalaunan na ikinababahala na nila ang direksyon ng People's Initiative o P I. Si Senator Imee kasama ang iba pang mga senador ay una nang nagsabi na ang P I ay may kumpas mula kay House Speaker Martin Romualdez na mariin namang itinanggi ng kongresista. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third na sana ay pinigilan na ng Pangulo ang P I noon pa.
Bakit kailangan, bakit papayagan ng presidente na mabulabog yung administration niya ng ganitong issue na People's Initiative pa, na parang ginamit ng mga members of Congress ang mode for the people, tapos yung subject matter ng People's Initiative, tagong-tago ang uh, plano.